Magandang umaga po. Pupunta po tayo sa bunganga ng lungga ng Hapon. Ang nakikita po ninyo ay ang bunganga ng Hapon. Dati po ito ay garrison, ang lugar na ito ng Hapon. Marami po nagsasabi na may Yamashita treasure dito. Subalit marami po ang nagtangka at mga, nabi, mga nabigo na makakita ng o makita ang Yamashita treasure. Mamaya po, pag natapos at natag, natigpos ang mga kayakas na yan, sigurado makakatagpo kami ng ginto. Yung ginto na matagal nang hinahanap ng marami. Ang kulay ginto na pulot ng pukyutan. May namahay po diyan na pukyutan. Yun po ang sigurado naming makikitang ginto, ang kulay ginto na pulot ng pukyutan. Lalayo na po kami, mainit na po ang kayakas. Isa pa ring torch of victory para kay Carlos Yulo. Carlos Yulo, handog ng Barangay Alupay para sa medalyong ginto mo. Salamat, salamat.